Sa nasabing birthday dito sa amin kahit hindi naman ako imbitado. So yan na nga, bilisan natin. Tara! Pero teka, mukhang may nagiinuman na, mukhang mapapalaban tayo dito. So ayan, nagkaya na nga sila ng ginuman. Pero, uy, huwag mo hawakan yan, tarantado ka. So tumagay na nga ako. Sabi ko, isang shot lang to ha. Pero teka, mukhang may mga chicks dun ha.
Kapal ka rin, ha?
At kung makikita nyo, ang dami nga ng tao. At ito pa, may isang batalyon. Tabarako rumesbak na. Ang Siguro.
Sabihan mo ito.
Dahan-dahan lang sa pagkain ha.
Uragon no!
At napasayaw pa si kumpare. At iniwan ko muna yung nagiinuman. Baka sabi ko, maubusan ako ng pagkain. Kaya dire-diretso ako pumasok at kumuha ng pagkain. Na para bang ako yung may birthday.
Totoo yan.
Hindi na nahiya. At wala nang hiya-hiya. Tara, pasok tayo sa loob. Sa amin to. <laughs> At palabas na nga tayo para maghanap ng pwesto para makakain na. At dito ko nga naisipan nagpwesto sa may gilid. Ang sarap ng kain ko dyan kung nakikita nyo. At tinawag nga tayo para pumunta doon sa kabilang nagiinuman. Tara! Punta natin. Pasasayawin natin sila. Tara! Eto na nga. Tara, sayaw tayo. Halika na. Yung isa rin, halika na. Sayaw tayo. Ayaw, nahihiya talaga. Wala pa doon siyang amats.
2 hours later.
Later.
At dito na nga namin inaya yung mga babae para sumayaw. At nahiya pa nga sila. Tara na, walang hiya-hiya na. Sayawan na. Tara. Pumunta na nga ako dito sa taas para tapusin yung video na to. Sana nag-enjoy kayo sa panonood. Please follow Comar's Vlog, like, comments, and share na rin. Thank you. Bye-bye.